Di, di. Ang duro. Buhi, buhi. Di.
Ito na.
Pag-surrender. Kaya mo ito. Si Fabiana Lord, kay diri maaram magkuan, manginano. Diri hiya nakakabati na napya ikiti anak. Diri niya maaram.
Sugad-sugaran dughan.
Ang gadat-ugan niya, nawaray na itong hangin.
Nadot ugan mo to eh.
Nangitom niya ng duro, mga pinal bumalik. Sige.
Iyan na pala.
Hmm, hindi pala iha. Masugod-sugod. Iya din dinigdaan dito, ya ilaw na pausa ako. Naihap ako din duro kay pagkita na ginihap ko anay, tas katulo ko pag-ihap, kulang man talaga ng usa. Waray man nga tumayo buho. Pagkita ko nga ito, asus, at pinakailar mo yatiyan.
Sis, yaray.
Itom-itom man.
Bahay lumunay.
Oo. Kay kuan lagi, bislat yung duro lagi niya ulo. Waray makahinga. Waray nini, patay ni kanya, kumita yung Ate Marlene. Hmm, thank you, Lord. Patay-patayan nini kanina. Naghihingalo ng duro.